Initial report ng WHO na kadalasan sa mga natamaan nito, yung mga bata pa rin, no? And ang kadalasang sintomas, in fact, ang description nila dito, Maricel, no, is influenza-like illness. Ano ba yung influenza-like illness? Ang common manifestation niyan is naglalagnat, masakit ang ulo, sakit ang lalamunan, at saka panghihina ng katawan, no? At alam mo naman, pag ang mga bata matatamaan ng gano'n, talagang maaawa ka tingnan sa kanila kasi kadalasan talaga nangihina at hindi kayang pumapasok sa paaralan. At sometimes, some of them will really develop na medyo mas moderate to severe ang symptoms, no? So walang kaibahan naman doon sa mga nakikita natin sa mga influenza-like illness. Ang nakita lang nila, bakit gano'n kadami ang na-admit sa hospital at bakit gano'n kataas ang rate, no? So I think effect din to siguro ng COVID, no? Dahil ang awareness natin sa COVID ngayon na tumataas na, konting mga ganyan, ubo, lagnat, medyo gusto na natin magpatingin sa mga doktor at pupunta sa mga hospital. So I think that's also one reason why mababa yung threshold natin to go to a hospital, which is I think is a good thing also na ganun ang nangyayari sa atin para at least maisugod kaagad sa hospital. And in fact, doon sa China data, wala pa namang silang nasasabi na may namamatay, but ang nakikita lang, maraming pumupunta sa hospital for a check-up.
Doc, na-mention mo kanina po, Doc, no, na itong mga bata nga tinatamaan. Actually, nagiging big problem po ito sa mga schools. Ang bilis kumalat ng virus, ang daming nag-a-absent.
Puro inuubo.
Hawahan, oo, hawahan yung mga bata. What should schools do? Pati yung parents po.
Well, napaka-importante na hakbang sa mga schools na they have to have also protocol, no, para sa mga bata. Unang-una, there are what we call school physicians, no? So ang mga usual na ginagawa natin diyan when we are getting the or allowed to give the advice, no? Kadalasan yan, ang mga bata, sinasabihan talaga natin yan na pag merong mga sintomas at hindi kayang pumapasok, especially ubo, sakit sa lalamunan at saka lagnat, we always discourage them na papasok, no? Para lang at least makakapahinga, no? At the same time, para hindi rin sila makakahawa, no? And then siguro sa mga schools, they still have to remind the children that when they have symptoms or mild man, mga paubo-ubo, they have to wear the face mask para hindi mahawaan yung mga walang face mask. And in fact, importante din yan na ma-monitor ng mga teachers kung sino yung may mga sintomas, particularly yung mga children na may mga comorbidities, no? Yung may mga asthma, may mga ibang naramdaman sa katawan. So that it's important that vigilance and monitoring sa paaralan, makikita yan, no? Dahil hindi man natin sabihin na we are in a normal situation. We are not yet in a new, wait, this is a new normal. Talagang nandito pa yung COVID, tumataas ang influenza, meron tayong binabantayan na virus ngayon, yung respiratory syncytial virus, na which will also present the same as the flu.
Yeah.
Kaya halo-halo na itong mga ganitong klaseng respiratory tract illnesses.
Oo.